Pagbabalik namin dito sa napakagandang Kalinaw Mountain Resort na located at Barangay Tamiao, uh, Bantayan Island. Last kasi napunta namin dito ay hindi pa siya fully developed. Last is two thousand twenty-two ata yun. two thousand twenty-two, yes. two thousand twenty-two birthday ni Batang Guapito. Yung pagpunta namin dito, marami pa siyang kulang. Naimbitahan kasi kami kumare na uh, birthday kasi ng kanyang uniko iho. Naimbitahan niya kami na dito na lang i-celebrate sa Kalinaw Mountain Resort. Yan yung birthday boy. Ito naman ang kanilang function hall.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, San San.
After kumain, ayan na ang mga chikiting. Nagsimula na silang magtampisaw.
Not deep. Come there. Come here. It's deep, very deep there. Come on. Daddy, where's the, the big floating?
Ito naman si Batang Payat at Guapito, takot pa siyang lumangoy mag-isa. Ayaw niyang lumayo sa akin. At ito naman yung mga cottages nila malapit sa sa pool. Uh, cute siya. Maliit lang. Ang birthday boy, dinala niya talaga ang kanyang turtle na pet. Ayaw niyang iwanan. Tingnan ko din yung napaka-cute nila na room made from bamboo. Napaka-cute, good for two people lang. Kaya hanggang dito na lang at uuwi na kami.